Sa bisa nga ng New Agrarian Emancipation Act na agad na tinrabaho ng Kongreso at naisabatas noon ding 2023, bayad na ang utang na aabot sa mahigit 600,000 magsasaka. Alinsunod kasi sa direktiba ng Pangulo, nakasaad sa batas na ito na ang pamahalaan na ang mag-i-issue ng Certificate of Condonation and Release of Mortgage bilang patunay na bayad na ang utang ng mga magsasakang benepisyaryo.
Is one of the major accomplishments of the House of Representatives. You passed this bill unanimously, and let me convey to the members of the House that the agrarian reform beneficiaries are grateful to your gift to our farmers.
Bukod dyan, iniulat din ni DAR Secretary Conrado Estrella III na tatlong sunod na taon nang nalalampasan ng kagawaran ang itinatakdang target pagdating sa dami ng ipinamamahaging land titles sa mga magsasaka. Anya, unang taon pa lang ng Pangulo noong 2022 ay nakapag-distribute na sila ng mahigit 21,000 na titulo ng lupa. Habang noong 2023 ay umabot sa 69,000 land titles ang naipamigay. Habang nitong 2024 ay nakapagtala sila ng 102,000 distributed land titles. At ngayong humihingi ang DAR ng 17.395 billion peso budget para sa 2026, ibinida nila na nasa 401,000 condonation certificates with release of mortgages na ang kanilang na-issue para sa mga magsasaka.
Nauna na ho yun, nabigyan na sila ng titulo. Ngayon, meron silang utang dahil sa titulo. Ngayon ho, itong Certificate of Condonation with Release of Mortgage, ito na ho ang magpapatunay na wala na ho silang utang. Burado na ho ang utang.
Nilinaw naman ng kalihim na kung sakaling gustuhing ibenta ng mga magsasakang benepisyaryo ang nai-award na lupa sa kanila, kailangan ay nasa 10 taon muna itong manatili sa kanilang pagmamay-ari.